Paano pa natin maiiwasan ang sobrang pag-aalala? Filipos four six seven. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, sa halip, ipaalam ninyo sa Diyos ang lahat ng pakiusap ninyo sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may kasamang pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na nakahihigit sa lahat ng kaisipan ang magbabantay sa inyong puso at isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Nagmamalasakit ang Ama ni Jesus, si Jehovah. At tinutulungan tayo ni Jesus na ipakipag-usap ito sa kanyang Ama sa langit. Kung mayroong mga pinagdaraanan tayo, mabibigat na mga alalahanin, nagmamalasakit si Jehovah sa atin. Gusto niya tayong bigyan ng kapayapaan ng Diyos. Ano ito? Ito yung kapayapaan ng isip at pagiging panatag natin dahil sa magandang kaugnayan natin sa Kanya.